Church, uh, pupunta naman tayo sa simbahan. Sa may ano, labas. Sa mga hindi pa po nakapunta dito sa Manaoag, simba tayo muna ngayon. Ah, uh, isa to sa mga puntahan dito sa La Union, Manaoag. Pusa. So, ayan po, uh, dito tayo ngayon sa Manaoag. Ayan, nakapunta doon. Sa mga gilid, maraming uh, bilihan po ng mga pang ganyan. Safe naman po dito kasi may mga nagbabantay. Ayan, sa palibot. O, diba? Yun, yun. Palibot. Uh, magsisimba tayo ngayon sa ano, tara. Ayan. <laughs> Busy pa sila mag ano. So, ito. Meron din dito doon ano, mga pa. Konting tao ngayon. Ayan, mga bilihan sa gilid, sa gilid ng mga bilihan. Ayan. Ito po yung ano, sa may labas po siya ng Manaoag. Konting tao lang ngayon. Ayan. O, di ba? Itutour ko kayo dito sa Manaoag. Ah, parang bagong pintura. Mm. Dito pa lang tayo sa labas. Pag, parang mailaw dito paggabi.
Ah, may ki- pa, may kinakasal na naman. Agoy.
And I Church of the Holy Blessed
Parang parang laging ano. Ah, diba?
Her blessed one marriage
May kasala na naman.
for the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Or napakalawak nitong sa may labas.
Michael and Jenny Mark, we shall bless your rings and honor.
Ayan. Dito pa lang tayo sa labas.
Help is in the name of the Lord.
Yan.
Bless all kaibigan natin,
Yan. Lagi na lang kaming may ano, natitsempohan na may kinakasal sa simbahan.
sina Mister and Missus Michael Angelo and Jenny Mark Mendoza.
Oh, 'di ba? Napakaganda nitong uh, simbahan dito sa Manaoag.
Palakpakan po natin sila.
Napakalawak. Mm. Ang lawak ng simbahan.
Please all stand.
So mamaya pupunta tayo sa loob. Mm, 'di ba? Ayun. Hapon na kami pumunta. Siguro pag gabi may ilaw kasi ang daming pa- ilaw dito. Video video.
Brothers and sisters, let us now pray for the church and for the newly wedded couple whose marriage reflects the union of Christ and His church.
Ah. Oh, di ba?
The invitation in this day.
Dito na naman tayo ngayon. Gumala tayo.
Lord, hear our prayer.
Ayan.
Hear our prayer.
Konti lang. Natsyempohan namin na konti lang yung tao.
Who is the bride of Christ?
Hear our prayer.
Ayan. Mamaya papasok po tayo.
God our Father, look down with favor upon your servants. Grant them to remain faithful to you and to one another. At the end of a long and well-spent life, reward them with eternal happiness, together with their children and with all those who love them.
Ayan. Ang lawak na ito.
Through Christ our Lord.
O konti lang yung tao. Yee!
Amen.
Buti na lang.
Please be seated.
Yan. Yan, may kinakasal na naman. Lagi kong na, ano, natsatsambahan. May kinakasal. Yan, napakagandang ano, ng simbahan na to. Napakaganda. Diba? Dito tayo sa may ano. Ayan. Ang ganda ng mga flowers.
Yan. So, pupunta po po kami sa may ano ng kandila. Ayan. Uh, bali sa may likod to ng ano, simbahan. Napakalawak pa. Ayan. Napakalawak. Ma marami din puno. Ayan. Palibot. At doon banda yung mga halaman. Ayan. Magsisindi po tayo ng kandila dito siyempre. Sa likod, sa likod. Iba din yung sindihan ng kandila. Ayan. Mm-hmm. Maliwanag. Ayan, sisindi tayo ng kandila. Ayan, pupunta tayo dito sa mga halaman sa may baba. Napakagandang ano, mga tanim. Taniman. Napakatahimik ng lugar dito. Medyo hindi lang malinis. Ayan. Ma- mga dito naman tayo sa mga halaman. Dito din po to sa likod ng ano, simbahan. Di ba? Ayan. Napakalawak ng simbahan. Puro mga kuan, halaman, halaman. Ayan. O, di ba? Parang naituro ko na din kayo. So ito, napakagandang bulaklak niya. Ayan. Ayun, may ano din, may mga isda din. May mga isda. Ayan. Dito tayo, dito tayo. Puntahan natin tong mga isda. Oh. Diba? Mayroon ba kayong nakikitang mga isda? Napakalaki, mga malalaking isda. Yan. Diba? Yun, no? Napakalawak nitong ano. Garden, parang botanical garden. Yan.
Ayan. Mm. Dito po kami sa Rosary Garden sa may likod lang po ng uh, simbahan. Ayan. Napakalawak nitong uh, garden na to. Ah, di ba? So, thank you so much po sa mga nanonood ng vlog na to at uh, uh, maraming maraming salamat kasi sinamahan niyo ako gumala dito sa Manaog. So, uh, thank you so much sa Team Good Vibes, especially kay Sir Jake, uh, Ikot Ikot Channel, uh, sa lahat ng mga members, uh, thank you so much. Hindi ko na isa-isahin. Uh, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng uh, nanonood sa aking vlog. Thank you so much. Uh, sana ay nag-enjoy din kayo sa uh, pinuntahan ko ngayon sa Manaog Church. Sa mga hindi pa po nakakapunta dito sa sana po, uh, makapunta po kayo, napakagandang uh, church. Thank you so much, everybody!